Usa sa problema sa atong nasod karon kani gyung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022 pag-ingon gyud sa Uniteam nga kon makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa Uniteam. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging semana, pero kadiyot ra pag May 1 ra or May 2 ba to? Karon nawa na pod siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom usa gid ni diay sa gustos Ginoo nga ma-address sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad, kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom, Team Marcos o Team Duterte? Atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mao bitaw na panahon sa eleksyon, usa tas mga nasod top notcher pagyud, kusog kaayo aning kanang hatag panahon sa eleksyon, vote buying. Lain-lain lag paagi ang atong vote buying. Di kay ta kakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France, dili kita kadungog ana. Naatingali pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections, barangay kapitan o barangay konsehal naa gyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende sa ihatag. Pildis ko ano eh, ngano man. Ana. Sinyas dayon. Di kakadaog og wa kay ana eh. Ana. Luoy kay no? Luoy kay ta. Una si Kristo ni offer kadtong inyong gikaon nga mana didto sa kamingawan, bisag nag-uwan to gikas langit, dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit, kay gigutom ra man gyapon mo. Sige ra man gyapon mo pangitag kaon. Gigutom ba? Sige gyapon pangita, pangita. Ngilinga imong tupad. Ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon. Mahaw? Mamahaw ka? Gahapon namahaw ka.
Namahaw ka gahapon? Oo, nya karon mangita na sa kag pamahaw. Nya inig paniud to, mangita na sa kag paniud to. Sa ato mga Pinoy, naa magitay tulok, generally tulo ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang kitag pangita ana kada adlaw, sig pangita. Sa ato pa kadang atong gikaon, dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matod pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Ana, din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mao na ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon siya, ako ang pan. Gilinga imong tupad. Ingna motuo ka ana, motuo ka nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, di na uhawon. Tuo mo dili? Kinsa dinhi ang motuo, taas sa kamot. Kanang siguro yung motuo ha? Ah, okay. Okay kayo. Sobra di sa majority kita. Ana, nakaron ang sunod pangutana, ganahan pa ka magtigom og kwarta? Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang din agyod magtigom og kwarta, taas ang kamot. Hawa na, wa na niisa. Ang niisa sad kadto sang wa pay income. <laughs> Oy, magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana, unsa na lay kan-o namo. Ana. Muna sa Amahan namo, ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti ang kalan-o namo, addressing to the Father, ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasabot ang ato di ay source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw, kay gi assure na na sa atong langitnong Amahan. Pero kay wa man ta motuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo sa Ginoo usahay sayop na. Kay moingon ka, "Our Father in heaven, give us this day our daily bread." Ang ato litokon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. O, di ba? Mo na atong yun ako na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga ihatag kanamo karong adlaw. Ikaw niya unsa man nimo nga usa ka tuig, tigumon nako ang sobra. Mo nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future, para ni sa future, para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future.
Eh, lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. <laughs> Lingi ako na imong tupad. Ingna, wa ka mabalaka para sunod semana? Na kuno. Wa kay kabalaka para sunod semana? Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on, wa ba sila mabalaka para karong sunod semana? <laughs> Nabalaka sila wa? Kanang nabalaka ay nalang nagbutar eh. Ngano man, kay mabalaka man na, magtigom gyud na. Ang resulta makalingkod na, ang ila na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na na sila pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod semana, unsa may mahitabo og molingkod na, magsige ra nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato, dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandato sa mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nganong gibutaran mi pagka-senador, pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglan sa mga tao, dili ang gikinahanglan sa among lawas. Mao na si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na gid nato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Hesus? Ang mga apostoles. Ug usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga dikon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban wa maghuna-hunag pagkaon, ang iyang gihuna-huna unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo pagtigom og pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti? Panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, naa may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohunong si Esteban og sangyaw, sige lang yapog sangyaw. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, "Pader, sugod karon din agyod ko magsupak-supak sa akong bana"? Taas ang kamot. Asawa ba? Oh. Sa ato pa di gid mo mosangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo ginang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana sama ang simbahan nagsunod ni Hesus nga iyang bana. Nganong di man mo moisa sa inyong kamot, musupak gyud mo sa Ginoo.
Nga mo na, be ako mong tagaag second chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, "Pader, isangyaw na nako ang maayong balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana"? Taas ang kamot. Arang-arang kay naay mga nya mura bag nangauwaw siya. Ikaw mo isa. <laughs> Magliningi ay pa ikaw mo isa. <laughs> Ayaw pangupya anang imong tupad kay kamo hilig jud kay mo anang kopya sa una, estudyante pa ta mangupya. Karon ayaw nagpangupya, imo nang konbiksyon. Si Esteban siya rang usa, way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao niingon, "Animal ka, usbarog sulti." Ah, giingnan na gyud ang Esteban, "Mga gahi mog ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta," pastang lagota. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? "Ginoo, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu." Unsa pa gyud iyang gisulti nga sangyaw gihapon? Pagdayon niyang kamatay, misinggit pa gyud siya with all his force or strength. Niingon siya, "Amahan, ayaw sila pakasad-a sa akong kamatayon." Forgiveness. Di ba? Ana na siya. Gahapon, namatay ang ato dihang sagop. Nganlan na siya Rocco. Kaila kay mo ana dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo ana niya di ay nianhi na siya dinhi nga wa siya kahibaw, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa gyud iyang tinuod nga ngan nya, kay lig-on man siya lawas, gianggaan sila Rocco. Aw siya Rocco kay kargador ana trabaho nya, na timingan lang nga na disgrasya kay nag kuan kuno na trabaho baka to nga kanang anupog, galinganan sa anupog, naapil siya kalunod. <laughs> Naapil siya kalunod didto. Pag abot nako diri, maglingkuran na nas Rocco diri sa luyo, magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Wa na, masakito na siya. Hangtod pag after mga 2 years, sikog kita niya diha, wala na siya kahigdaan. Mao tong niingon ko, himuan na tog balay kwarto nga gamay aron na siya kahigdaan. Na kilid anang atong parkingan, grahian diha sa kilid niya. Hangyo siya nga naa sad ta siya CR, naa siya katre, naa siya kanang kalungagan niya, naa sad siya altar-altar Hangyo sad siya ana, unya hangyo sad siya og kana ganing naa siya sounds radyo. Palitan na tog radyo katong gamay og tingog, nagkasuod man sad to sila kato si sa nga tong foreigner si Sean, katong dugay-dugay sa to nato nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom. Gipalitan siyang Sean og kusog og tingog. Mo na kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa, di na mukaon. Akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa diris luyo, nag-inom naman sa kulapo. Ya, si Cafe ingon siya, kaduha na sa kuno siya nipalit og lungon ana sa upa ko moabot dire kay wa na lagi anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay, kasunod si mana gainom naman sa kulapo. Atong niaging adlaw niingon dire ako mga tao nga si Rocco Pader murag galisod naman nako, di na ko muhilog, si Father Reid mo'y pahiloga kay basig epektibo kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana <laughs> mo inom sa nagkulapo. Gihilogang Father Reid atong usang adlaw, pagkaingon ugma, epektibo kayo. Unang ako lang ning gisgutan kay si Rocco grabe iyang pag-antos niya, wa siya matawag og ginikanan, wa gyud siya makahibaw kinsa gid siya. Ang iyang pag-antos nakit-an nas Ginoo, gihigugma na siya sa Ginoo, anak siya sa Ginoo. Ug ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay, para nako mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo. Kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo. Kay sugo man na niya, "Take up your cross." Wa gito magbalibad si Rocco, wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya lakaw, di siya hapit kabarog, di siya kakuan. Di gito siya mamalikas tungod ana. Musyagit lang siya sa kasakit usahay, pero di gid mamalikas. Mo na aduna na gani tay pag-antos, ingna lang gyud sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ana. Niya kulatahon na kas imong bana, ingnon din nimo, ayaw siyag pakasad, Lord. This cannot change my love for you. Or kulatahon ba kas imong asawa, yaw-yawan pagyud kag tamas ginhawat, tamparoson pagyud ka, ayaw kasuko sa imong asawa, ingna lang, Pasayloa siya sa iyang nabuhat, Lord. Mao nay gustos Ginoong isangyaw. Mao nay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw, dili nang pagkaon. Unya kun naa na ta anang batasana, kusog na kita manghatag og pagkaon. Nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon, dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return. Di na ta magsigig pangitag pagkaon. Pero magsige tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon, mawad-an na noon tag pagkaon. Kay ngano man, mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Moilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon nga kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, peligrong mga pildi na sila. Ngano man, kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog kay manghatag, bisan pag sila gidaog-daog, bisan pag sila gi unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang yapog hatag. Kana mao nay teknik nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha, Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag, dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, mao nay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyosnon ang atong gibutaran, dili kalibutanon. Nindog ta.